So today is the day para gumala tayo. So pupunta tayo ngayon ng Garaj. So today is Friday. So mag alas 12 na nga ng alam nyo na, lunch. So biyahe tayo. Ipasyal ko kayo ngayon. So as usual, dito na tayo sa traffic light. Okay, yan oh. So dito na tayo sa Friday Market. Ayan oh. So lalakad nga tayo doon banda. Doon pa tayo lalakad. Malayo-layo pa tong lakaran. So hindi na tayo sa Garaj. Ayan oh. Ito yung entrance. Pag galing ka ng Lulu. Ayan. Grabe na, ang daming tao. Ayan oh. Bali pupunta nga tayo sa may mga gamit. Mas maraming tao dun sa may mga gamit kasi. Ayan. Saka doon. Ito yung mga laruan. Ah. That DJI.
Ayun. Meron nga to. Boss, how much this one? So, meron nga dong Hero 3. Brother, can I see this one? GoPro? Diba? So, meron nga tong Hero 3. Ayan. Check natin kung gumagana. Ayan o, di ba? Maganda rin yung lagayan niya. So, meron nga din ditong sasakyan. Ayan o, ganda o.
كله هذا صاص
Ganda. How much this one, pare? No one? One. So, nabili ako ng piso. Ayan. Oh, nakuha natin half dinar. So, half dinar lang yun. Oh, bali dalawa na yung sasakyan natin. Okay. So, may mga cellphone nga dito. Check natin. May mga iPhone. Oh. Gusto nyo na. Check tayo. So, bali dumadami na nga ng tao. Ayun, oh. Sobrang yata nakitang ganito. 2KD daw to. Okay. Ito original talaga. Yung GoPro. Ah, Hero 5 siya. Itong ano na to, Hero 5. So may nakita nga ako dito. Spider-Man. Kaso nga lang, may sira. Ayan, oh. May sira siya.
So meron nga ditong iPhone. Nasaan na yun? Nandun yung iPhone. Hindi ko alam kung gumagana o hindi. So meron nga ito. iPhone 6 yata ito. iPhone 6. Hindi ko alam kung gumagana. Lobat siguro. <laughs> So ito. Kuha natin 1 2, 1.5 lang. Ah, boss. Pili nga tayo ng relo. Ang Tommy, oh. Quarter. Fashion. So, meron nga tayong nakuhang iPhone. Ayan. Problema, hindi naman nagana yung So, Hero 4. May screen siya, oh. Ang galing, no? Check natin. Check natin kung nagana. Yun. Ano? Ah, pag ganito. Ba't baliktad? Ah, okay. Galing, no? So, may Hero 4 nga dito. Ang problema nga lang, may basag kasi siya. Ayun, no? Meron siyang basag. Tsaka baliktad yung ano niya. Nakaganyan, no? So, dapat nakaganon. Benta sila ng mahal. So, ito yung mga gamit nga, di ba? Nakatambak lang dito. May mga pabango, oh. Mga gamit. So, merong burner din dito. Diba? Ah. So, meron nga din dito. Mga laruan.
Ang gandang pumili kaso napakainit lang talaga. Ayan o. Ang init lang pumili. Grabe init. Ayan. Tingin-tingin lang muna tayo. Generator din dito, oh, di ba? Ang mga chainsaw. So, ang dami ang laruan dito. Ayan, oh. Ang bata. Ayan. Ayan. Daming laruan. Ayan.